And guys, kung kayo naman is gustong pagpapawisan ng bonggang-bongga, meron din tayo ditong Power Sweat Cream. Si Power Sweat Cream natin guys, maganda po itong gamitin pag tayo ay gustong magpawis ng todo. Like nagja-jogging tayo, nagzuzumba tayo, nagwo-workout tayo, or nagtitrain kayo ng waist trainer, especially kung may 6.0 kayo, meron kayong sauna dyan. Guys, maganda po itong ipahid mga B. Kasi guys, kapag once kasi na-absorb to ng inyong skin, pag nanunuot-nuot siya guys, maglalabas po siya ng pawis. So this is our Power Sweat Cream. Okay, so this is made from natural ingredients, walang harmful na ingredients na hinalo, kaya perfect din po to sa mga sensitive skin. 200 gram yung laman niya at ito po yung pinaka-cream niya. Amoy vanilla siya guys. Ayan yung cream niya guys, sticky po siya. So if ever mahulog, hindi natatapon. Tipid to guys ha, kasi mga 3 to 4 months siyang magagamit. Gusto nyo organic yung ginagamit nyo mga B, try our Nutri Essential product, the protein, the coffee, and the Power Sweat Cream natin. So,